Marami pong salamat sa iyo, Panginoon Diyos, sa aming Ama na makapangyarihan sa lahat.
Hindi na ako nagpakasal sa iba. Pero umaasa pa rin ako na magkikita pa rin kami.
Sa bigay mo pong hapunan.
Diyos ko naman, wala naman pala akong kalaban-laban.
Hapunan time. Ito po.
O ano nga, what's the plan? Magpapakasal ba kayo? Ako ba ang
Brown rice mix chapsuy. Kung tawagin yan, chapsuy rice.
Hindi na ako
Yan. <laughs> Bago, ano? Bago. Chapsuy rice.
Matagal na panahon ako nagantay.
Pero yung rice, red rice at saka brown rice po yun.
Hindi.
Minix ko po yun.
Kahit saan ka man magpunta, kasama mo.
Ha? Kain po tayo.
Hindi na ako papayag na kunin ka ulit.
Kain po tayo. Masarap. Bigay ng Diyos. Siyempre, ayon sa Mateo 6:9, Ama namin nasa langit ka.
Mauna na ako.
In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Araw-araw, Diyos ang provider. Lahat ng pagkain ng buong mundo. Amen. Kain tayo.
Oh, saan ka pupunta? Haharap tayo sa press ngayon.
Kailangan pa ba ako dun? Kagabi lang sinabi mo eh, wala akong halaga sa pamamahay na ito. Tapos ngayon bigla ako nagkaroon ng halaga. Ano ba, Gustavo? Ah, bilangin ang mga tao.
Kaya pagka matanda hindi ang mukha nila Gloria Romero, si Sisa Torres, tumanda, kaya rin para sa ano si Edna.
Magkaroon ka ng propaganda hanggang gusto nyo. Pero wag niyo akong isali sa kasinungalingan ninyo.
Ang tagal naman ang bumili ng ano, ginawa. Sabi ko ng isang bata lang. Nano umunin mo ano, sa pag-asa.
Magandang araw ho. Dito ho yung mansyon ni Don Gustavo Guerrero, di ba?
Dito nga. Bakit?
Pwede ko ba ho siya makausap?
Maraming kausap si Don Gustavo. Huwag kang istorbo. Alis ka na dito. Alis!
Boss, sandali lang. Hindi niyo naiintindihan eh. Importante lang ho, importante na makausap ko si Don Gustavo. Parang awa niyo na. Sabihin niyo, si Marites Asuncion di Maki ba ang gusto ko mausap sa kanya?
Nak, lugar mo nga, baka malinis bang inabot sa'yo?
Luto na ako.
Pat, gising ka na. Happy day!
Ang mga libro ni Mia, appreciated by the general public. Kahit sino naman, hindi palalagpasin na makapagpa-fansign.
See you soon.
Magtatag-ulan na. Nakikisilong na ang mga paru-paro.
Hindi ka nila kukunin. Alis na tayo dito.
Kaya tayo ng paru-paro, walang paru-paro kapag tag-ulan. Hindi mo naman kasi kailangan lumipat kung nasaan kami.
Hindi ako yung klase na
Naalala niyo na kung may natago kayo.
Welcome back to Maravida!
Kulay itim na. The wire.
Doon nagtatrabaho si Sir Nurse sa ospital ko sa nakakonfine tatay.
Lipat, alis. Mahirap po na. Pero harapin ako na.
Di ba tinatanong lang kita, meron baka meron ka nakita.
Kasi sabi mo,
Yan daw ang paraan ng mga espiritu dito sa ospital para sabihin na may darating na hindi maganda.
Wala dapat si Mia sa Maravida. Yung magstay siya sa mansion.
May mga kwentong hindi na dapat inuungkat pa.
Huwag kang umasa na ang halik mula sa inaasam mong prinsipe ang nakakapigil sa iyong kapalaran.
Is not going to get away from me.
Ano ginagawa mo dito?
Ang gusto ko, si Patrick.
It's okay to not be okay. Weeknights 8:45 p.m.
Ang saya magmahal. Humiling ka.
Maging mabait ang mundo, payapa palagi ang mundo nito. Hindi na ako kailanganin.
Di kasali yung huli.
Bakit naman kailangan mo ba ako?
Siyempre naman.
Unchained Love, weeknights 10:15 p.m. Pamamanhid at tusok-tusok, take doctor-prescribed Neuro. Similac Gain School with added gangliosides supports faster brain connections for faster learning.
This tomorrow, ha?
Yes, sir.
Maling.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Please hold. Na? Naghang? Haggard ka na, sis? Stress at puyat kasi. Ang stress nakakaubos ng nutrients. Kaya take Stress Tabs every day. Tulong maibalik ang nawalang nutrients. I now wake up. F, na F. Ganda ng gising, ah. Pogs. Mag-Stress Tabs na. Hi!
Uy, si Crush.
Pwedeng...
Sabay ka? Tara!
Huh? Actually, pwedeng akin na lang yung Fita.
Share mo na lahat, pero pag Fita, sa'yo na lang, Jetling! Pagtamis alat sarap.
Fita ko to! May throat stress na!
Sakit at panglaki ng lalamunan? Throat stress na yan! Mag-doctor prescribe Kamillosan. Clinically proven for calming, soothing relief from everyday throat stress. Kaya kalmado ang lalamunan. Throat stress? Kalma lang. With Kamillosan.
Sagad sa buto ang tibay mula sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin D. May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isagad ang tibay. Mag Bear Brand.
Mission accomplished. Gold! Nasa McDo na. New Golden Chicken Curry Fillet. Flavorful curry sarap for all. Sulit busog. 99 pesos lang.
Ilang taon na po siya? 5-year-old na po. Good job, Mommy!
Cherifer Tangkad Sagad every day. Siksik sa nutrients at essential vitamins. Cherifer Tangkad Sagad. Mahalagang paalala, ang Cherifer Drops ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Huwag kang magmalinis! Nagulang pa ako sa kusot! Hindi na ako nakakahiya!
Gulat ka? Mag-Tide ka! Meron mang paninilaw sa Tide, tapos linis, pati kwelyo at kilikili.
Mag-Tuseran Forte. May total cough relief formula. Relief sa dry non-stop ubo. Kati ng lalamunan at sakit sa kakaubo. Tuseran Forte. Unilab yan.
For years, I was the sweet girl inside the frame. I'm not that girl anymore. Now I'm reshaping who I am. And for every transformation, I need hair that pushes me forward. New Cream Silk Repair Booster Treatments. With breakthrough amino keratin, penetrates deep to boost continuous repair, unlocking up to 4 to 8 hours softness and smoothness. This is hair that evolves, no matter who I choose to become. New Cream Silk Repair Booster Treatments.
Madalas pagod kapag diabetic? Hindi na ako ganun.
Glucerna with a unique triple control system helps control blood sugar levels up to 90% of the time for steady energy.
Basta may tulong ng Glucerna, in control ka.
Sabi ni Doc, healthy eating. Sabi ni Doc, sleep early.
Sabi ni Doc, unahin ang immune system. Immune Pro. Tulong para balik 100% immunity. Magtiwala sa Pro. Sabi ni Doc, Immune Pro. Unilab yan.
Di mo pa natatry, no?
Mang Inasal Pork Barbecue. Expertly grilled for that smoky, sweet sarap ng juicy lambot. Kaya swabe ang kagat.
Bibili na yan. 99 lang.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tandaan niyo ang inutos ni Mayor. Kapag nakita niyo mga Benito, iligpit sila lahat. Walang ititira. Nagkakaintindihan tayo? Yes! Okay, move!
Amo, aalis na muna kami nila Papo. Pasensya na ha. Hindi kasi kami ligtas dito eh. Pangako babalik kami kapag maayos ang lahat.
Like, share, and share. Nandito na lang po ang video natin.
Babalik kami kapag
Kaibigan, sana magustuhan niyo po.
hindi na ang mga gerero ang nagpapatakbo dito sa Maynila.
Lagi niyo tandaan, ang pagkain may bigay ng Diyos na may gawa ng langit at lupa. Wala pong ibang gumawa yan.
Mahal na mahal kita, Papo.
Ay, kundi ang Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time.
Mag-alala, Gracia.
Bye-bye po.
Tutuparin ko ang pinangako ko
Like and share and share and share.